Sisimulan na natin ang pagtalakay. Dalawang video ito, ano, kapatid na Gabriel. Ngayon yung viral sa social media.
Sige.
Yung isa, Brother Gabriel, ay isang TikTok video mula po sa mga, siguro, mga pastor ito, isang pastora at yung kanyang mga member.
TikTok.
Panoorin natin itong viral video na ito, kapatid.
Sabi niya, lilipat lang daw siya ng church.
Ay, may kilala akong ganyan.
Hindi naman daw siya mawawala kay Lord.
Ay, kilala ko talaga yan.
Magdi-devotion pa rin naman daw siya.
Ay!
Magpe-pray pa din naman daw siya. Lilipat lang naman daw siya ng church. Hindi naman daw siya magba-backslide.
Ay, may ganon ba? May ganon?
Be, matatapos na 2023, ano nangyari?
Ayun. So viral ito ngayon, Brother Gabriel, sa social media. Itong yung babae na nagsasalita, yung lider-lideran, pastora ito eh. At saka yung mga youth siguro ito, ano, yung mga humahawak ng camera.
Yes. Yeah.
Uso ngayon yan, ano? O, ano masasabi mo dito sa kalokohang ito, Brother Gabriel?
Hindi. Actually, bro, hindi sila may original concept ng ganyan. Pero hindi, yung, may, nakalimutan ko yung page na may ganyan, Kaburnok eh. Sila yung may original concept nun, pero hindi yun patungkol sa ano ah. Hindi yun patungkol sa religion. Usually, yung napapanood ko dyan, in fairness naman, Kaburnok, is, halimbawa, ito yung ano eh, yung taong mahilig magkape, ganyan, ganyan. Tapos picture-picture yung mga kasama. O, kunwari pa yan, yung mga ganun-ganun ba? Pero sila, ginaya nila yon. Ginaya nila. But the problem is, yung topic nila, Kaburnok, no? Unang-una sa lahat, naiintindihan ko yung sinasabi ng pastor, eh, Kaburnok, eh, dahil ako ay member dati ng Born Again. So, naanib ako sa Born Again, sa may G12, ganyan na ganyan yung concept, Kaburnok. May devotion, tapos big deal sa kanila paglilipat ka ng church. Big deal yon sa kanila. Kaya nga, naalala ko noon, nung may kasamahan ako na Born Again noon, yung leader ko, cell leader ko, tinanong ko siya, sabi ko, what if doon na lang ako a-attend doon sa isang church? Ginanon ko siya, and then yung naging sagot niya sa akin is, bakit pa? Bakit pa? Kasi andito ka naman nag-church. Eh kasi merong church doon sa amin, born again din, malapit lang, walking distance lang talaga siya as in. Hindi ka nga malilate eh. Kumpara doon sa ina-attendan ko doon, dalawang pamasahihan pa ako mula doon sa amin hanggang doon sa Malolos, and then Malolos hanggang doon sa may church. So, yun yung naging dahilan ko, and then big deal yun sa kanila. At hanggang sa umalis na ako doon sa may church na yun. Pero ngayon, as a Catholic, syempre, napaanib din tayo sa MCG and then Catholic, marami na tayong natutunan And then na-realize sa buhay-buhay, I found out na double standard din yung mga born again na yan. Sila, yung sila pastor. Bakit, Kaburnok? Unang-una sa lahat, sila yung may aral na tanggapin lang si Jesus Christ bilang personal Lord and Savior, ligtas na. So kung yun yung main at pangunahin, then bakit sila nangangamba na aalis yung isang tao doon sa church nila, di ba? At mas nakakahiya pa nga, Kaburnok, eh, 2023 na sabi ni Pastora. 2023 na, hindi pa nila nare-realize yung ganon. Bakit? Dahil ba sa pag-umalis yung member na yon sa inyo, mababawasan yung pumapasok na ikapu? Dahil ba sa pakikisama? Dahil ba sa ganon? Akala ko ba si Lord ang tinanggap ko? Bakit big deal sa inyo kung aalis ako, di ba? Mga ganyan, double standard yan for me, and may pagka-ipokrito yung dating, Kaburnok eh. Para bang nanggi-guilt trip ka pa. Eh kung ganyan lang din naman, Kaburnok, salamat sa Diyos, umalis ako sa born again. So, umalis ako.
Ayun, di ba?
Salamat sa Diyos.
Oo nga, maganda nga yan. At saka yung mga DS na yan, nangangamoy DS. Basahin nga natin yung nasa Kawikaan, kapatid na Gabriel. Ito ha, ano bang sabi ng Biblia tungkol dito sa mga nagdo-double standard? Gusto ba yan ng Panginoon? Basahin mo nga yan, kapatid na Gabriel.
Oh, ito po ang nakasulat po sa May 23. Ayan. Ayan oh. The Lord hates double standards. That hypocrisy at its worst. Ayan po, Kaburnok, napakalinaw po niyan eh. Oh.
O, di ba? Napakaliwanag, Brother Gabriel. Ayaw ng Diyos ng mga double standard. O, di ba? Biruin mo, sasabihin nila na, o, eh, hindi na kailangan ng relihiyon, sabi ng iba, dahil, Brother Gabriel, eh, ligtas ka naman, si Kristo naman yung tinanggap mo.
Yes.
Ay, ang ending pala, Brother Gabriel, kapag lilipat ng iglesia o ng simbahan, di pala pwede.
Yes. Oh.
Eh, akala ko ba si Kristo lang okay na? Di ba ganun yun?
Yun nga, Kaburnok eh. Gini-guilt trip pa, para bang ginagaslight ka. Eh, ano naman ngayon, eh, kalayaan niya yun, Kaburnok.
Oo, oo nga. At saka, Brother Gabriel, eh, nangangamoy DS, eh, ayaw ng Diyos yan eh. Galit ang Diyos sa mga DS eh.
Yun nga.
Sabi ng Biblia, eh, napakaklaro naman na sa Biblia na yan, oh.
Hypocrite.
O, 20:23 ng Kawikaan, The Passion Translation.
Okay.
Ayaw ng Diyos yung mga double standard na yan, mga walang hiya talaga. O eh bakit ganun po ang atake ni Pastora? Basahin natin ang Isaias 56:11, kapatid na Gabriel, kung bakit gano'n na lamang sila kagahaman na hindi pa alisin yung membro, Brother Gabriel.
Okay.
Sige nga.
Opo. O, ito po nakasulat po. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan, na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang. Aba, Kaburnok, kaya pala. Yung palang dahilan.
Oo.
Yun pala yun. Kasi si Pastora yung nakikinabang ngayon, di ba?
And,
Oo. So yan ang masasabi natin sa ngayon ay nagva-viral na naman na video nung mga born again na ito.
Yes.
Born again talaga to eh. Ano? Ayan, no? Nakikita nyo sila.
Yun nga, eh, parang G12 yan Kaburnok, eh.
O yun.
Ay Oo, oo.
Nakikiuso sila. Ay, sorry ah. O, sige.
Yes. Maisingit ko lang ulit pala. Kung tama yung analysis ko na G12 'to, kasi parehas na parehas kami nung ginagawa no sa Born Again, eh. Sa G12 kasi Kaburnok, merong tayong tinatawag na ano, eh, tawag dun, yung religious networking, gano'n. Parang gano'n yung term ko, eh. Bakit po? Kasi yung G12 Kaburnok, so halimbawa ikaw under ka ni Pastora, no? Let's say ikaw under ka ng Pastora na yan. Ngayon, yung Pastora na yon, meron siyang 12 na under. At yung 12 na yon, Kaburnok, required na magkaroon ng 12 pa na under. Kaya nga parang networking eh. Eh imagine mo yung Kaburnok. So let's say may 100 piso na ikapo. Ayan, 100 piso na ikapo bawat isang under ni Pastora. Tapos yung under, bawat under may 12 pa. Imagine mo gaano kadami yun, 144. Tama ba yung ano ko? Tama ba yung pag-multiplication ko? 144 times 100, 100 pesos. Kalaking pera niyang ikapo na yan, Kaburnok. Ganong katindi.
Oo. Oo, ganun pala katindi dyan, Brother Gabriel. Ayan.
Yes.
Oo. O ngayon, Brother Gabriel, bago muna natin puntahan yung pangalawang viral video, kapatid na Gabriel, ay gusto ko lang ditong isingit.
Opo.
Pero bago ko muna isingit, ay babasahin muna natin yung comment ng ating kaibigan, si kay Melanir Riparip 6637.
Sige.
Basahin mo nga yung kanyang komento, kapatid na Gabriel.
Opo, sabi po ni kapatid na Melanie Ripari, dapat ang mga ganitong programa ang dumadaming subscribers kasi madami ka talagang matututunan. Ay salamat naman po sa Diyos. Sana di kayo magsawang magpaliwanag, Brother Gabriel and Kaburnok, para maraming tao pa ang matuto ng tamang aral. Ayan. Kaya ako, dalawa CP ko. Lahat nakasubscribe ako sa inyong dalawa. God bless us all. Ay maraming salamat po sa Diyos. Thank you so much po kapatid na Melanie.
Ayan, thank you kapatid sa pagsuporta mo sa ating YouTube channel. Ayan, oh. Ngayon, Brother Gabriel, gusto ko lang muna itong isingit bago muna tayo dumako sa pangalawang topic. Eh kung kanina, yung kanina, kung aalis ka daw sa church, parang ginigil trip ka ni Pastora, meron namang isa, kilala mong pastor, Brother Gabriel.
Sige. Aba, sino yan?
Hindi ka pa nakaalis, eh sentensyado ka na sa apoy, Brother Gabriel.
Naku po, naku po.
O, eto, panoorin natin ang pahayag na ito. Sige.
Po na maramdamin at kapag nagdadamdam siya sa kapatid, ay nagsasabing lilipat siya sa ibang iglesia.
Pag nararamdam, lilipat. Sabi mo, lumipat na siya ngayon.
Mga suwail yun, mga nagsasalita ng mga bagay na hindi nila naunawa. Kaya sabihin mo doon, sino man yung nagtatanong, na pagka nagdaramdam siya sa kapatid, pati yung aral ay itinatakwil niya dahil lilipat siya sa iba iglesia. Ngayon pa kamo, lumipat ka na, gago ka, kamo, tarantado ka, demonyo ka, layas ka na.
Naku po. Naku po.
Nako, hindi pa nakaalis, pinapalayas na ni Eli Soriano, Brother Gabriel.
<laughs>
Minumura pa, yon lang, di ba? Sinabihan pang demonyo daw, Brother Gabriel.
Yun lang.
O, tuloy natin, ha?
<laughs>
Kung sino man yan, dapat yan, igawa na ng sirkula, bugok yan, bugok. Naintindihan mo ang sagot ko?
Oh.
Bugok, lumayas ka na. Ang ginagawa mo rito, kapal ng pagmumukha mo. Papangahas mo pa yung lilipat ka sa ibang iglesia, lumipat ka. Kung gusto mo, pumunta ka kay Manalo, tapos hamunin mo ng diskusyon. Papatunayan ko, pareho kayong bugok.
Yun yun lang.
Grabe talaga, no?
Delikado yan.
Kung ikaw pala to, natatamaan ka, nako, sampal talaga sa mukha mo yung mga sasabihin ni Soriano, di ba? Bugok ka pala, ganun pala yung kanyang sinasabi.
Oo.
O kung nagdaramdam ka ika, at gusto mo nang umalis, di ka pa nakaalis niyan, Brother Gabriel, ha?
Ah.
O bugok ka na daw, sabi ni Soriano.
<chuckles>
Eh, mas matindi pa pala ito kaysa sa doon sa pastora, di ba? Nanggigil trip lang yung pastora, eh.
Oo.
Eh, ito, sobra to, eh, Brother Gabriel, eh, minumura ka ng harapan, di ba?
Combo. <chuckles> Grabe combo talaga yan, may mura na, may impiyerno pa, 'di ba?
<laughs> O, ngayon, ipagpatuloy natin dahil hindi lang siya yung nagsasalita ng mga ganito, eh. Yung kasamahan pa nga nila, eh.
Oh.
O, tuloy na.
Ah, sige, sige, sige.
Gago! Ayan ang napala mo.
Ayan, bahala siya sa buhay niya. Maglangoy siya sa dagat-dagatang apoy.
Ayun, di ba? Eh, bahala ka daw sa buhay mo. Maglangoy ka daw sa dagat-dagatang apoy. Naku, delikado talaga. Eh, mas matindi pa pala itong si Soriano at si Luz Cruz, kapatid na Gabriel, dun sa pastora, di ba? Naku.
Mm, yan talaga grabe palakpakan pa. Eh, yun medyo medyo parang content-content lang, eh, 'di ba for content lang naman yung isa, eh, kung tutuusin, eh. Though hypocrisy yun Kaburnok, ah. Pero itong isa, hindi content-content yun Kaburnok. Nasa loob ng pagkakatipon, live yun, napapanood ng buong mundo, international naka-broadcast Kaburnok. Hindi yan content-content lang.
Ngayon, eto na. Isa na namang viral video na yon ang ating panonoodin. Eh, kasi kanina, tinalakay na rin na yung mga born again nagsasabi na si Kristo lang yung kailangan mo para maligtas, hindi na kailangan ng relihiyon.
Hmm.
Ang ending, double standard nga dahil kung lilipat ka naman ng simbahan, hindi ka papayagan, Brother Gabriel, gini-guilt trip ka pa.
Yun nga, eh, gi-guilt trip ka pa, eh.
Oh, eto naman, Brother Gabriel, isang side ng born again ito.
Oh.
Pasensya na sa mga kaanib dito, yung mga umiidolo din dito, sorry po ha, hindi po natin layunin na saktan ng inyong damdamin, ano, mga kapatid. Ang layunin na natin ay para ipangaral lang ang katotohanan.
Hmm.
O eto, panoorin natin yung isang sikat na mangangaral sa internet. Panoorin natin.
Ng tao sa balat ng lupa. Wala nang debate-debate sa relihiyon. Wala nang away-away sa relihiyon. Nakalulungkot, nag-aaway, nagmumurahan. Amin ang tama, ang inyo'y mali. Pag binasa natin ang Biblia with impartiality and objectivity, walang relihiyon na may kapangyarihang magligtas sa kaluluwa ng tao. Pag pinag-aralan natin ang Biblia properly, properly, not with religious fanaticism, ang impyerno ngayon ay punong-puno ng maraming tao galing sa lahat ng relihiyon. Niyayakap yung kanyang kinagisnang relihiyon. Pinanganak akong Protestante, dito ako mamatay. Pinanganak akong Katoliko, dito ako mamatay. Pinanganak akong Muslim, dito ako mamatay. Pinanganak akong Buddhist, pinanganak akong dito sa relihiyon ito. Nakalimutan yakapin yung kaisa-isang bugtong na anak ng Diyos, co-creator of God the Father and God the Holy Spirit, na lumalang sa langit at lupa at lumasang sa inyo at sa akin, na namatay sa krus ng Kalbaryo bilang katubusan sa lahi ng tao na naimbargo ni Satanas dahil sa kasalanan ng unang magulang natin si Adan at si Eva. Kaya si Jesus Christ ang nagsabi sa John 14 verse 6, "I am the way, the truth, and the life."
Ayan. So napanood po natin yung video, isang Facebook reel ito, kapatid na Gabriel, ni Brother Eddie Villanueva.
Mm.
Ayan, nagpe-preach po siya sa kanilang naging anibersaryo.
Ba? Hmm.
Ano? O, reaction mo doon sa kanyang pahayag na hindi daw kailangan ng relihiyon dahil si Kristo lang daw ang iyong kailangan.
Mm.
Nag-quote pa siya ng Juan 14:6 at i-flash na nga siguro natin yan sa screen, ano, Brother Gabriel?
14:6. Sige po, sige po.
O, sige, sige.
Oh, ito po ang nakasulat po sa may 14 at 6. Ayan, oh. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko."
Ayan, so yan ang sabi daw. Kaya hindi daw kailangan ng relihiyon. Eh, si Kristo lang yung kailangan para ikaw eh maligtas.
Mm.
Ayon, yan ang kino-quote na talata. O, sige, doon sa pahayag ni Brother Eddie, ano, sa mga members niya, ano, pasensya na, ulitin ko lang ha, di natin sa layunin, nasaktan ng inyong damdamin, pangangaral lang po ito, ano.
Mm, mm. Yes.
O, sige, ano reaction mo doon, kapatid na Gab?
Mm, mm. Well, sa akin Ka Burnok, since nasabi ko nga sa inyo dati akong naanib sa Born Again. In fairness naman sa kanila, alam ko hindi yan naka G12 kaya hindi kagaya nung ugali nung pastora na yon si Brother Brother Eddie Villanueva. Kaya hindi sila ganun talaga ka-aggressive. Kaya somehow I agree with him dun sa may pakikipagdebate-debate or parang more on guilt trip, guilt trip, something na ganun yung sa kaninang present natin. Gayunpaman, I think I beg to disagree, Kaburnok, dun sa may sinabi ni Brother Eddie Villanueva na marami daw mapupunta sa impyerno na dahil sa tawag doon yung pananatili daw sa mi religion nila. So, halimbawa, dito ako mamamatay sa ganito, ganyan, dito ako, halimbawa, ayan, sample na natin tayo as a Catholic. So, syempre, pagtanggol natin faith natin dito. I beg to disagree na, halimbawa, na pinanganak akong Katoliko, mamamatay akong Katoliko. So, therefore, impyerno na kagad ako kasi nanindigan ako bilang isang Katoliko. For me, that is quite unfair, Kaburnok, dahil unang-una sa lahat, ang Diyos ang humahatol, si Kristo mismo ang humahatol. Eh what if kung hindi nga talaga nakakilala kay Kristo, yung kapatid nating Katoliko, di ba? O eh paano naman kung ganito ang kaso? Nakilala niya si Kristo at sinunod niya ang Panginoong Hesu Kristo, Kaburnok, pero nanatiling Katoliko. Eh, total naman, ito naman ang iglesyang tinatagpo ng ating Panginoong Hesukristo eh. Then, impyerno ako. Hindi ganun ang pagkakilala ko kay Kristo, Kaburnok. So, for me, that is quite unfair. So, I'm very sorry to say na I beg to disagree. Kasi tayo, Kaburnok, as a Catholic, ngayon, natutunan ko as a Catholic, na tayo, meron din tayong relationship sa ating Panginoong Hesukristo. May relationship tayo sa Panginoong Hesukristo. At hindi lang tayo faith alone. Hindi lang tayo basta sumusunod sa Panginoong Hesukristo. Faith plus works. At ang pinakamahalaga, Kaburnok, yung natatanggap nating grasya mula sa Panginoong Hesukristo. So ako, kung ako man ay mamamatay na Katoliko, na alam ko sa puso ko sumusunod ako sa Panginoong Hesukristo, at ako'y nasa estado ng grasya, masayang masaya pa ako, Kaburnok, na pupunta ng purgatorio kung yun ang hatol pa sa akin ng Panginoong Hesukristo.
Ayan. So, ito talagang si Brother Eddie, ano, eh, nakalimutan ata niya. Basahin natin yung Colosas 1:18, kapatid na Gabriel.
Opo, ito po nakasulat sa Colosas 1:18. At siya ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia, na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan.
Ayan, klarong-klaro. Si Kristo daw ay ulo ng katawan na yan ang iglesia. Ibig sabihin, eh kung si Kristo lang yung paniniwalaan mo, eh hindi ka pa rin kabilang dun sa katawan, walang saysay yun.
Di ba?
Yun nga po, eh.
We will not be included in the body of Christ, Brother Gabriel. Ayun.
Mm.
So, kailangan talaga ng iglesia. Sa Mateo 16:18, i-flash natin sa screen, nagtayo po ang ating Panginoong Jesucristo ng iglesia. Yun nga yung purpose, kapatid na Gabriel, na yung iglesia na yun, itinayo ni Kristo.
Yes.
At hindi po maraming iglesia, kagaya ng sinasabi ni Quiboloy, isang iglesia lang yung itinayo niya na dapat nating aniban.
Amen. Amen.
Ayun, di ba?
Amen.
Ngayon, Brother Gabriel, doon naman sa sinasabi na yung relihiyon daw, hindi daw makapagliligtas sa atin, hindi daw kailangan ng relihiyon. Eh di basahin natin ang unang Timoteo 3:16.
Hmm.
Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Oh, ito po ang nakalagay po sa Mitres at 16 ng unang Timoteo, at walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng kabanalan, yaong nahayag sa laman, pinapaging banal sa espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, sinasampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa itaas sa kaluwalhatian.
Ayan, yung mga pinapahayag na iyan, Brother Gabriel, tungkol kay Kristo, eh yan po ay turo ng ano? Isali natin sa Good News, yung nakasulat na ito sa unang Timoteo 3:16, paki-flash sa screen, pakibasa, kapatid na Gabriel.
No one can deny how great is the secret of our religion. Ayan. He appeared in human form, was shown to be right by the Spirit, and was seen by angels. He was preached among the nations, was believed in throughout the world, and was taken up to heaven. Ayan, Kaburnok, napakalinaw.
Diba? Napakalinaw. Eh, yung katotohanan pala na binabanggit, eh galing po yun sa relihiyon, kapatid na Gabriel. Kaya nga yung salitang relihiyon, ihanapin mo nga yung etymology ng salitang relihiyon. I-flash natin sa screen yung etymology ng salitang relihiyon. Kung ano ba yung ibig sabihin ng salitang religion? Ayan, pwede natin hanapin sa Google, kapatid na Gabriel, para mas madali. Ayan, lakihin mo lang.
Oh, ito po, ayan, oh, lumabas kaagad. Galing po pala ito sa word na religare, to means na to bind. Ayan, sa Latin, religio. Ayan, obligation, bond, reverence. Hanggang sa naging ano na po, religion, life under monastic vows, Middle English. Ayan.
Ayan, klarong-klaro, Brother Gabriel. Yung Latin pala ng religion ay religare. Ayon, to bind. Eh, kay sino ka nagbabind? Eh, di kay Kristo, kapatid na Gabriel. Di ba ganun yun?
Yes, Kaburnok. Ayan nga po, no? Obligation, bond, reverence. Sila mismo, Kaburnok, hindi nila tinutupad yung religion, lalabas. May obligation sila na dumalo ng worship service. May obligation silang dumalo ng prayer meeting. Pero hindi daw kailangan ng religion. Yung ginagawa nila, the very essence of religion, Kaburnok, lalabas, double standard din pala to.
Yon, di ba? DS yun eh.
Eh ano ba ang sabi ng Biblia sa mga DS?
Hmm.
Eh kinasusuklaman ng Diyos yan eh. O i-flash natin ulit.
Yes. Hmm.
Basahin mo nga, Brother Gabriel, ulit sa Kawikaan 20:23.
Opo, ayan po, oh, the Lord hates double standards. Oh, that's hypocrisy at its worst. Ayun, hypocrisy pala eh.
Ayan, napakaliwanag, kapatid na Gabriel. So, nako, grabe naman yan, ano? At pasensya na sa mga nasasaktan sa ating episode ngayon. Ayan, ha. So, yung layunin lang natin, eh, talagang ituro ang katotohanan.
Yes. So,
Ayan, di ba?
amen.
Oo. So, sana ay huwag kayong mabiktima ng mga ganitong ka-DS double standard ng mga iba't iba mga relihiyon.
Standard. Amen.
Ayan. Maraming salamat, kapatid na Gabriel. At sa Iglesia Katolika, by the way, ay basahin na lang din natin ano, yung sabi sa Summa Theologiae.
Hmm.
Ayan, nakikita niyo sa screen, yung isinulat ni Thomas Aquinas.
Saint Thomas Yan, my faith.
Sige nga, basahin mo nga yan, Brother Gabriel.
Opo, eto naman yung religion po sa pananaw na mismo ng Iglesia Katolika. Oh, religion denotes properly a relation to God. Ayun pala, may relation pala eh. Oh, for it is He to whom we ought to be bound. Ayun pala. As to our unfailing principle, to whom also our choice should be resolutely, yeah, directed as to our last end.
Ayan, klarong-klaro pala ang sinasabi ni Saint Thomas Aquinas na yung relihiyon daw, it denotes properly a relation to God. Ibig sabihin, yung relihiyon, eh, relationship pa lang ibig sabihin nun. Kaya dapat hindi natin pwedeng ibahin yung religion at yung relationship sa Diyos, Brother Gabriel.
Yes, kasi iisa yun.
Diba?
Amen.
Iisa lang yun eh. O, ang masaklap, eh, yung iba, eh, palpak. Ayun, diba? Ayan, sige.
Mm.
Sige, ano pong masasabi ninyo sa dalawang viral videos na ito na ating itinampok sa ating episode ngayon? I-comment nyo po sa baba, mga kababayan.
Number.